Kapag mahaba ang biyahe, lalo sa mga bus, pampalipas-oras ang mga ipinalalabas na pelikula. Paalala ng MTRCB, bawal ang mga bayolente at malaswang palabas sa mga PUV. Narito ang report.
Dagsa ang mga biyahero sa iba't ibang parte ng bansa dahil sa holidays. Madalas, kasama sa biyahe ang mga bata. Bukod sa maayos na lagay ng mga pampasaherong sasakyan, binabantayan din ang mga ipapalabas na pelikula sa loob habang nasa biyahe. Ayon sa MTRCB, itinuturing na rin common carriers o sinehan ang mga PUV gaya ng bus dahil nagpapalabas sila ng mga pelikula na sakop ng ahensya. Sa ilalim daw ng batas, dapat ay pwede sa lahat ng manonood, lalo sa mga bata, ang anumang pelikulang ipapalabas sa mga PUV. Paalala ng MTRCB, tanging mga palabas na may rated G o General Patronage at rated PG o patnubay at gabay na magulang lang ang pwede. Ayon sa bus driver na nakausap ng News 5, sumusunod ang kanilang kumpanya sa alituntunin ng MTRCB.
Yun din ang ano sa amin sa company na bawal magpalabas ng mga violent films.
Ang ilang pasahero naman, nagsuggest na mga gusto nilang palabas.
Comedy.
Bakit po comedy?
Siyempre para masaya.
Nagbabalita mula sa Frontline, Gerard de la Peña, News 5.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.